We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have, and we will continue to find solutions.
Kapakanan ng bawat Pilipino, kapakanan ng bansa, kapakanan ng hinaharap. Yan ang nagsilbing pundasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kanyang pamumuno bilang ikalabimpitong presidente ng Pilipinas. Sa kanyang pinakaunang State of the Nation Address o SONA, inilahad niya ang kanyang mga plano, kabilang ang eight-point socio-economic agenda sa ilalim ng Medium-Term Fiscal Framework o M T F F. Una na riyan ang food security, kung saan tututukan ang sektor ng agrikultura para matiyak na may sapat na supply ng pagkain sa bansa.
Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili.
Improved transportation para sa pagsasaayos ng mga infrastruktura sa pamamagitan ng Build Better More program.
Improving our railway system along with modernizing existing airports and seaports will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands.
Affordable and clean energy na mamumuhunan sa renewable energy at alternative fuels para sa abot kaya at malinis na pagmumulan ng enerhiya.
Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources.
Healthcare na sisigurong mabibigyan ng akses at matatamasa ng mga Pilipino ang nararapat na serbisyong medikal.
We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners.
Kasama rin ang edukasyon para sa pagpapatayo at pagsasaayos ng mga pasilidad ng mga eskwelahan, pagtugon sa mga pangangailangan ng mga guro at pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral.
As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end.
Social services na layong palakasin at palawigin ang social protection at social welfare programs ng pamahalaan.
Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan.
Sound fiscal management para sa maayos na pamamahala ng kaban ng bayan at para mapataas ang revenue collection sa tulong ng mga reforma.
Our country must become an investment destination.
At bureaucratic efficiency kung saan prioridad ang pag-digitalize ng mga proseso at transaksyon sa mga ahensya ng gobyerno. Lahat ng mga ito nakatuon para sa ikabubuti ng mga Pilipino at ng buong bansa.
Our economy posted a seven point six percent growth in two thousand twenty-two, our highest growth rate in forty-six years. We are still considered to be amongst the fastest growing economies in the Asian region and in the world.
Bagamat may pandaigdigang problemang kinaharap, maraming pangako ang Pangulo na kanyang naisakatuparan. Nananatiling matatag ang progreso sa ilalim ng bagong Pilipinas. Inilunsad ang Food Stamp Program at inalis ang bilyon-bilyong pisong utang ng mga magsasaka sa pamamagitan ng Agrarian Emancipation Act. Mas pinalawig din ang Kadiwa Program ng Pangulo. Ilang programa rin ang naisakatuparan ng administrasyon gaya ng pagsasaayos ng Luzon Spine Expressway Network at ang Mega Bridge, pagpapataas ng share sa power mix ng renewable energy sa thirty-five percent sa darating na twenty thirty, pag-recalibrate sa curriculum ng edukasyon para sa K to ten nang sa gayon ay makasabay ang bansa sa internasyonal na pamantayan. Gayun din ang pagpapakilala ng hybrid at high-tech learning bilang tugon sa kaunting bilang ng classrooms. walumpu't pitong porsyento rin ng populasyon ang nakapagrehistro sa National I D System. Iba't ibang proyektong pangteknolohiya rin ang naisagawa tulad ng pagdating ng Starlink at National Fiber Backbone para mabigyan ng internet connectivity ang malalayo o remote areas. Pagpapalakas ng community-based treatment, rehabilitasyon at edukasyon bilang bahagi ng kampanya kontra illegal na droga.
I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Nananatili ang momentum ng Administrasyong Marcos para sa ikagaganda hindi lang ng ekonomiya ng bansa, kundi maging ng buhay ng ating mga kababayan. Hindi natinag ang suporta ng Pangulo sa sektor ng agrikultura. Pinaigting din ng administrasyon ang mga hakbang para matuldukan na ang rice manipulation, smuggling at iba pang illegal na gawain. Pinalakas din ng pamahalaan ang kahandaan pagdating sa sakuna. Tumatak din ang anunsyo ng Pangulo na total ban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
Maraming programa pa ang nailunsad, mga pasilidad na nabuksan at naipagawa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Kasama na rito ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas o twenty bigas meron na o B B M program.
Yung mga nagsasabi, eh, ano lang yan, pampapogi lang yan, eh, pang cosmetic lang yan. Eh, well, they're fair to make that, to have that opinion, but watch me sustain it.
Sa ikaapat na SONA ng Pangulo, kanyang bibigyang linaw at ibabahagi ang mga nakamit, gayon din ang kanya pang hangarin para sa mga Pilipino. Para sa hinaharap, tungo sa mas pinaunlad at progresibong bagong Pilipinas. Simon Ong para sa SONA twenty twenty-five.